June 29, 1995. Ang Sampoong Department Store ay gumuho. Isang katakot-takot na sakuna na dulot ng pagkamakasarili. Sinimulan ng mga tao na maghalughog sa bunton ng mga gumuhong gusali para hanapin at iligtas ang mga survivor. Ang isa sa kanila ay isang ama na naghahanap sa kanyang anak na lalaki. Matapos ng aksidente, hinanap ng ama ang kanyang anak ng higit sa 20 oras araw-araw. Pumasok siya sa isang ipinagbabawal na lugar at nagsimulang maghukay sa bunton ng mga gumuhong gusali. Sa paglipas ng panahon, ang pag-asang mabuhay ng anak ay nagiging maliit pero hindi kailanman sumuko ang ama.
삼풍백화점 지하 매몰 현장에서 오늘 아침 생존자 한 명이 기적적으로 구출됐습니다.
소방서 대원과 굴삭기 기사가 문득 희미하게 새어나오는 사람 소리를 들었습니다.
Ito ba ay dahil sa desperasyon ng ama? Sa wakas, mahimalang naligtas ang anak 11 araw matapos ang sakuna at bumalik sa mga bisig ng kanyang ama. Naglalaro ang mga bata sa mga riles ng tren sa tahimik na nayon. Biglang tumatakbo ng napakabilis ang isang tren na puno ng mga kargamento. Hindi nakikita ang mga bata. Isang tao ang nakakakita ng lahat. Iyon ay ang ama ng mga bata. Tumalon ang ama sa riles ng tren at tinulak ang mga bata papalayo. Nakaligtas ang mga bata nang walang anumang tinamong sugat. Pero hindi nakaiwas ang ama sa tren. At kalaunan, namatay siya sa daan papunta sa ospital. Sal, Shin, Bu, Jong. Ang pag-ibig ng isang ama na mas gugustuhin na magbuwis ng kanyang buhay para iligtas ang kanyang mga anak. Ang makaamang pag-ibig, ang likas na pag-ibig ng isang ama na mas mainit kaysa sa apoy at mas malakas kaysa sa kamatayan.
Saan nagmumula ang kahanga-hangang kapangyarihan ng pag-ibig?